Hanggat maaari ay ayaw na magbigay pa na anumang pahayag ng basketballistang si Ricci Rivero kung ang usapin ay tungkol sa kanyang ex-girlfriend na si Andrea Brillantes. Sa interview kay Ricci kung anong masasabi niya sa pagkakadawit ng pangalan ni Andrea sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay no comment si Ricci. Ngunit sinabi nito na mula pa noong umpisa maghiwalay sila ng aktres ay gusto niya ng katahimikan sa pagitan nilang dalawa. Ang gusto lamang umano niya ay masaya ang kanyang pamilya at maging happy din ang kanyang career at love life. Sinabi pa nito na wala naman siyang ano pamang against sa isang tao at kaya lamang daw siya nagsalita noong nakaraan ay para marinig naman ng mga tao ang kanyang panig. Ayon pa rin kay Ricci, marami siyang natutunan sa naging relasyon nila ni Andrea na ayaw na raw niyang maranasan sa kanilang relasyon ngayon ng beauty queen na si Leren Mae Bautista. Isa na raw dito ay dapat gawing pribado ang kanilang relasyon. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.